Yan, magandang araw po. Ngayon naman ay papunta kami doon sa kasaba. Manguha kaming kasaba, pakain namin sa mga alaga naming baboy na naman. Lucky ah! Lucky ah! Malaki na si Lucky Boy. Lucky Boy? Oh, Lucky Lucky! Kaya lang hindi to sweet eh. You know? Oh, malaki na yung Lucky namin. Yan na, pumasok na. Oh, bye-bye Lucky. Yung isang baboy ko dito, black. Yung black pig namin. Yung dating nakatali dito sa likod, yung malaki na rin. Bilis na lumaki. Yan yung ating baboy. Ang pakain namin ito ngayon, grower na feeds. Yung Ultra Pack gamit namin. Tapos King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan, malaki na yung ating baboy dyan. Yan, ngayon ay mga ating kasaba. Kasi busog na busog, siksik na siksik yung mga baboy din sa kasaba. Yun yung para naman doon sa mga inahing baboy namin. Mga pang-breed namin baboy. Kasaba ang aming kinukuha at saka kangkong. Ngayon kasaba muna, tapos minsan naman ay kangkong ang aming binibigay. O, tara me! Yan, may pantali na rin, oh.
Una na ako.
Yan, oh, grabe yung daan natin dito. Ayan yung baka namin, oh, malaki na siya.
Paano yung maliit na baka?
Dito sila nakatali, pinapainom lang. Yan na yun, malaki na siya.
Pa? Yung
Ayan na yung iba, oo. Antay lang tayo, magkaroon tayo maliliit.
Mayroon ka tayong kasamang si Chow Chow.
May kasama tayong dog-dog. Chow chow, bali chow chow.
Unahan pa tayo niyan.
Turahan. Pa? Isang straight niyan?
Wala si mama dun, no? Baka nandito. Tingnan nyo, nagagawa na, oh. Oh. Ganyan, nabibitak na. Ibig sabihin, malalaki laman nito. Kaya lang, hindi pa siya ganun ka, ano. Pero may bunga na. Pero inuuna kasi namin, doon tayo sa kabila. Inuuna namin yung doon na part. No, kasi, yan yung part na, na, matured na. Ito yung mga susunod na. At yan, may mga bagong tanim na naman. Ito naman yung susunod na for harvest kapag ka naubos na harvestin to lahat. Pahanin namin kasama ngayon, pakain namin sa baboy. Minsan naman nanguha kami dito ng niluluto namin binubod. Pag ginagawa namin puto. Napakasarap.
Tama ba di?
Ayan, oh. Ayan ang unang kinuha ni mama. Yan, malalaki na yung laman niya. Yan, busog na busog yung mga baboy nito. Oo. Dami ng laman.
Dami oh.
Wow, great.
Galing no.
Oh, dami niya nakuha. Yan nakuha niya guys, oh. Dami.
Ayan oh. May nabunot siya ito. Ganun din, bitak na rin yung kuan niya. Ayan, tulad niyan oh.
Bye.
Ito oh. Oh, lalaki ng laman yan. Oh. Ayan, galing ni Mama Che. Ay, wow! So much. Nice.
Malambot pa kasi dito.
Daming laman, no? Isang ganito. Oh, nasa lagpas isang kilo na to. Lalaki, oh. Lalaki ng laman. Maliit yung puno niya. Pero yung laman niya, ang dami. Laki, oh. No, grabe. Laki ng laman.
May nabali.
Andrea, baka mawala yun doon. Andrea! Ato lang, princess dito? Huwag na doon din. Ding.
Dong, naputol.
Hihanap ka iba.
Naputol, sayang.
Oo nga, hanap ka iba. Bubunutin din yan. Yan, no. Ito dati, nagtatanim kami dito. Ayun, ganyan nakalalaki, kadadaming malaman. Oh, wow! Oo nga, mas ano dito, malaman.
Hindi, mas malambot ang lupa.
Ah, kaya mas malaman.
Hindi, malambot ang lupa, kaya mas madaling higitin. Hindi siya kaya matigas.
So, ayan. Ito naman. Yan ang bunutin na ito. Try natin to. Ito, oh. Maliit lang puno niya. Oh, may laman siya, oh. Diba, sulit na.
Ito.
Tapos ito naman, pagkatapos bunutan ito, sa mga sumunod na panahon, pag naubos ng bunutin to dito banda, ay kuha na to.
Nabali mo.
Yan, oh. Oh.
Ah, wala. Ayun, oh.
Tatamnan na naman to ng bago. Oh. Sama natin si Zinea.
Okay.
Yeah. Okay lang. Ilipat natin yung mic. So, ayan na po. Ito naman, ito medyo malaki ito. Kasi pansin natin, oh. Yan, oh, may bitak din siya. Ayan. May bitak. May bitak-bitak. So, tingnan natin ngayon. Yan. Medyo matigas lang. Meron kasi ditong malambot ang lupa. Meron din ganitong matigas. Yan, oh. Oh, yan, oh. Oh, ito. Ito yung nagpabitak, oh. Ito, sobrang laking to. Oh. Wow, delicious. Napakalaki. Ang laki ng kasabang nakuha natin ngayon.
May nabali.
Malalaki sila.
Dami, oh.
Ito yung
Ito.
busog na busog yung mga alaga natin ito dito. Ayan. Dito. Try natin ito. Ito, bitak din, oh. May bitak din siya dyan, oh. So, yan. Yan yung pinakabitak ko doon, walang laman.
Ito na.
Pero ito, dalawa pero ang lalaki. Laki ng laman niya.
Ito, dong.
Itong part, itong ano na to, hindi na to inararo. Nilinis lang, tas direktang tinatamnan na. At yan na.
Ito sa kabila.
Ito, medyo mabigat.
Ayan. Alam mo naman pag mabigat eh.
Yan. Oh. Malaman din. Medyo maliit ang puno pero malaman.
O magtaga.
Kaya na part, no?
Ay!
Bawat isang puno, lagpas 1 kilo yung mga nakuha natin, no?
Isa.
Ayan.
Iskoy!
Ano? Oh. Maliit na puno pero kay daming laman.
Dami.
Yan yung laman niya. <clears throat> Pupunuin natin para marami pa tayong makuha tayo ngayon, tapos marami pa tayong makuha sa sunod. Yan, napakadami ng kasaba natin. Para sunod naman ay ito, abot ng mga ilang araw din. Ay ilang pakainan na rin sa baboy ito. Kasi marami-rami.
Hila mo na lang ito doon, no?
Maa!
Yan.
Okay.
Pati si Jinea, magaling na din magtanggal ng kasaba. Oo.
Ano?
Siya na, ito ay nilalagay na namin sa sako.
Huwag ka magreklamo doon din.
Sa sako na natin.
Yay! Nirefill ah!
Yan o. Ito din. Yan o, dumami na. Yan yung mga nakuha natin at ito ay ilalagay sa sako para maikarga natin sa motorsiklo.
Kahit sira, ma?
Ito yung aming taga-sako, si Jinea. Magkano ang bayad sa taga-sako dito?
Lima!
5 piso. Oh. May bayad ang mga taga-sako, 5 piso. Pangbaon. Yan ano. So, dami na nitong kasaba natin. Yan, masarap din to gawing puto, binubod.
Mapapaalam ba pag sabi mama, maaga daw tayo natapos ano daw luluto daw sila si Lolang kasaba?
Pwede rin lutuin. Oo.
Lola! Di ba luto ko ang kasaba mamaya?
O, lima din. Bayad kay Lola. Sabi mo na. Lima.
Eh.
Lima daw. Lima daw bayad.
Ayan.
Lola! Di ba luto ko ang kasaba mamaya? Luto ang kasaba mamaya.
Lima daw.
Magkuha ta tong humok dito dapat unahan. Kuha din ako mamaya nung medyo malambot dun sa unahan dito. Sa bandang unahan. Kuha na ako doon. Pandagdag natin.
Pero hindi ano. Ulahay mo po ni.
Ah, ulahin eh. Mo ni pinakaulahi. No, pang matamis, kailangan medyo yung malambot ito. Yan, kunti lang laman kasi bago lang. Yan, ito. Yan ako, walang laman. Meron din walang laman. Pero binubunot natin na rin para matamnan na ulit. Ayan o. Okay, may laman din, oh. Ayan. Medyo hindi pa ganun kalaki. Hindi pa ganun kalalaki yung laman. Ayan, oh. Yan. Ito, okay na to. Busog na kami niyan. Galing ni Jinea, oh, napuno niya na. Oh.
Yan mo to.
Saan natin ilagay yung iba?
Diba, sabi sa inyo?
Ano, sobrang bigat nito. Ah, hawakan mga Jenny. Video mo ako.
Nang.
Video mo ako.
Dali na. Para din ako.
Pero, huwag masyadong magalaw. Ganyan lang.
Ako nang, sige na nga, oh.
Ayan. Ayos, be. Huwag mo ipahiga, Beng. Yan, hakot muna tayo. Ay, di, pang vlog natin yung Jenny, ah.
<laughs>
Di ba? Wala ka maaasahan sa anak mo makulit.
Stop mo muna kasi, tapos start mo ulit.
Oh.
Yan na. Ano?
Hala si Andrea nasingit talaga. Wala nang lima.
Eh, meron! Sunod ko, ibabalik ko yan sa sako, sa ano.
O sige, balik mo.
Ayoko. Para maglima pa rin ako.
Oo. Wala na, nabawasan na kasi nagbad ka.
Joke lang yun. Dali na, lima pa rin.
Help me one. Ikat no? Hindi lang. Pasok ka sa tamotso, hati lang. Papatayo natin yung motor.
What? Tama na kita?
Yan, yan lang. Ayun po yung dala natin kasama kanina. Binigay na natin sa mga alagang baboy. Kumain na sila. Napahigop mo sila ng darak.
Dara ka tsaka ano yan, kids. Dalawa tsaka na kids.
Ayan o.
Tapos,
Pinahigop namin sila. Ayan, may darak saka feeds. Nahigop na nila. Tapos dito naman, kumakain na sila nitong kasaba. Ayan o. Free range yung mga baboy ito. Kaya yan, nag-brown na naman. Galing na naman sa putikan. Sobrang init kasi kanina. So sigurado sila ay naglublob doon sa kanilang pool. No? Ayan. Yan ay mga kasaba na kanilang kinakain ngayon. Kasama nila si Minggoy, ang aming lalaking kambing na isali rin sa pagkain ng kasaba. No, so ayan oh, sobrang putik ng mga baboy natin dito ngayon. Kasi sobrang init. Pero dito naman ang kanilang lubluban ay walang problema kasi ano yon, may bukal doon, may tubig doon na may ano, may source ng tubig, tapos labas-masok yung tubig. So ayan yung mga baboy natin, no. At tamang-tama naglandi rin kaya pinasok dito yung isang barako. Yan, payat na yung barako natin. Eh, lima ba naman yung kanyang inahing baboy na siniservice? Yan oh. Nakalandi na yung mga baboy din natin. Pinasok na yung barako. Tapos yan, pinapakain muna natin itong kasaba. Hindi muna namin masyadong pinapakain kasi kakasampa lang. So, kaya yan muna binibigay natin. Mga kasaba, tapos yung darak. Darak na may halong feeds din. Pinapakain natin sa kanila. So abang-abang lang tayo nito after mga more than 3 months. No, observe natin kung mabuntis ba talaga. After 3 months, more than 3 months, about mga almost 4 months, manganak na rin sila kapag sila ay nabuntis. No, so ayan. Since may barako naman tayo dyang baboy, may barako rin tayong kambing. Ay yung mga babaeng kambing natin nandun naman, nangingain pa ng mga damo. Ayan, okay, lakas lang kumain. Yung mga buo-buong kasaba na yung binibigay namin sa kanila, yan ay kinakain na rin ng mga alaga natin dito sa loob.